Nagbabalik po ang News at one. Ipinaabot na ng pamahalaang bayan at mga mamamayan ng Cainta, Rizal ang mataos na pasasalamat kay Pangulong Aquino. Ito ay matapos na bisitahin ng Pangulo ang mga biktima ng kalamidad sa nasabing bayan. May report si Christine Zulueta.
Ito po ay uh, gaya ng sinabi ko, dagdag tulong ho ito sapagkat uh, tuloy-tuloy naman ang pamimigay ng inyong lokal na pamahalaan ng inyong pangangailangan.
Ang ganda ho na nangyari dito sitwasyon, hindi nyo kaano-ano, taga-ibang lugar pa, lahat nagdadamay-damay. No? At yung parang problema ng isang Pilipino, problema na lahat ng Pilipino. Kaya nagtutulungan. No? Kaya ang ganda ng, ang ganda ng kalooban ko po. Pero na nararanasan na nagkukusa lahat, hindi na kailangan pilitin, talaga hong nangyayari yung dapat mangyari.
Kagaya sa maraming bahagi ng Metro Manila, ang Cainta ay isa lang din sa pinaka naapektuhan at nasalanta ng malakas na pag-ulan at matinding pagbaha na dulot ng humahagupit na hanging habagat. Bagamat lumisan na ang hanging habagat, ay nag-iwan naman ito ng matinding leksyon na pumukaw sa kamalayan ng marami sa atin upang kaharapin ang ilan sa matagal ng mga problema na nangangailangan ng kooperasyon ng bawat Pilipino upang maresolba.
The President has already instructed the, the national government through N H A, the M M D A, at saka local government kami, no? Uh, the President wants it, uh, itong area ng East and uh, West Manggahan Parkway be cleared of informal settlers in the next five years. Nag-uumpisa na kami, meron kami one hectare property, ang local government, which is Barangay San Roque, tatayuan ng N H A ng mid-rise, medium-rise building.
Ang paaralang elementarya ng Kabisig sa May Cainta ay isa sa mga nagsilbing evacuation centers na pinangangasiwaan ng D S W D Region four A at City Government ng Cainta. Ito ay inuukupa ng six hundred seventy-two families o aabot sa three thousand one hundred thirty individuals kung saan seven hundred seventy-nine ay mga bata edad fifteen years old pababa na nagmula pa sa Barangay San Andres sa tatlong sitio dito, ang Sitio Bermay, Sitio Kabisig Lower Area at Sitio Ampi.
Natutuwa, siyempre, darating ang Pangulo, eh, nasa squatter area, kaya parang natutuwa sila. And at the same time, gusto nila magsabi rin ng mga hinaing nila, gustong gusto nila magkaroon talaga ng lugar.
Gusto kong humingi namin na doon sa talagang flooded area, doon sa talagang konting ulan na baha, gusto namin magkaroon ng permanenteng tirahan na mataas na lugar. Kasi ho, pupundar po kami ng konting gamit, babahain po pag ganito, wala na naman.
Kagaya sa kadalasang sitwasyon sa mga evacuation centers, siksikan ng mga tao dito at halos mahirap paniwalaan kung paano nila nagagawang pagkasyahin ang mga sarili sa ganun kaliit na lugar.
Bukod pa dito, ay ang masangsang na halo-halong amoy ng pawis at singaw ng mga katawan ng tao doon.
Actually, marami na rin naman silang natatanggap na assistance dito. Pero mostly sa assessment namin na nakita namin dito ay uh, yung sa medical at saka sa sanitation. Kasi oo, so alam naman natin pag medyo crowded ang lugar at ganyan sama-sama, medyo yung sanitation talaga hindi natin nakokontrol. Pero ang maganda lang kasi dito is andito yung mga partners natin mula sa mga sa Municipal Health Office na nakakatuwang natin. So pag may mga immediate na pangangailangan, halimbawa merong mga nagkasakit, uh, yung tinitingnan ito ng ating team na nakatalaga dito twenty-four hours.
Marahil, ito na nga ang panahon upang lahat tayo ay magsipagkilos tungo sa ikaaayos ng nakararami. Ika nga ulit ni Pangulong Aquino, ay kakailanganin natin ang magsakripisyo kung gusto natin ng permanenteng solusyon sa mga suliranin natin.
So unti-unti, lahat ng mga informal settlers at lahat ng mga sa waterways, like them, no, sila ang uunahin namin na ilagay sa medium rise building. And I hope this can happen within the year. Kinakailangan magtulungan lahat. Uh, it's not on only the government uh, who should help the flood victims, but also cooperate with us. And at this point, uh, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga tumulong sa bayan ng Cainta. Kami naapektuhan, katulad ng ibang bayan na katabi natin, pero nandyan pa rin ang mga kaibigan natin na tumutulong sa atin. So I just hope, again, uh, with this uh, monsoon rains in the last several days, we have learned again from our experience.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.
Napurnada ang balik-eskwela sa bayan ng Cainta, Rizal. Muli si Christine Zulueta sa kanyang pag-uulat.
Silid-aralan ang nagsilbing pansamantalang tahanan ng mga nasalanta ng hagupit ng hanging habagat. Madalas mang hindi sapat ang sukat at laki nito, ay kinukupkop pa rin nito ang marami sa ating mga kababayan sa oras ng mga pangangailangan. May ilang araw na din simula ng lisanin ng hanging habagat ang ating bansa. At marahil, ang ilan nga sa mga evacuees ay nakabalik na sa kani-kanilang mga tahanan. Pero para sa ilan, gustuhin man nila ay hindi pa pwede. Kaya naman, balik eskwela man ngayong araw ang ilan, para sa mga estudyante ng paaralang elementarya ng Kabisig sa lalawigan ng Cainta, ay hindi pa sila makakapasok dahil nga ang tubig baha sa kanilang mga lugar ay abot dibdib pa din. Bagay na pumipigil sa mga residente nito na magbalik sa kanilang mga tahanan.
thirteen subdivisions ang lumubog sa tubig baha for, two, for the next two to three weeks. Kasi nagkaroon ng sinap. Ibig sabihin ng sinap, mas mataas yung tubig sa Laguna de Bay. Ngayon, kung mababa kami dito sa floodway, itutulak yung tubig namin dito. Kaya yung water naging stagnant in several subdivisions.
Eh, wala pa po kaming lilipatan eh.
Simula na kasi yung klase, may nag-aaral ka na ba?
Opo. Opo, yun po. Oh.
Saan siya pumapasok?
Dito po, hindi rin po siya makakapasok. Kasi po yung sa loob ng bahay namin, lubog pa, hindi pa po makaano yung asawa ko eh. Makaano doon sa daanan namin, lubog pa siya eh.
We have to determine kung sila lahat ay talagang hindi makakauwi sa kanilang bahay at kailangan manatili dito sa, sa evacuation center.
Ito na nga ang hinahanapan ng agarang solusyon sa kasalukuyan ng city government ng Cainta upang sa ganun ay makapasok na muli ang mga bata at hindi naman mapabayaan ang kanilang pag-aaral.
We're thinking of extending the suspension of classes in the next one or two days, maybe Monday or Tuesday. Suspend namin kasi right now, uh, we're having a survey with the, the M S W D and the barangay team um, to know exactly the numbers of the family na meron pang baha sa loob ng kanilang bahay. And then uh, they, they will be um, they will be allowed here to stay in the, in the next one to two days.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.